Hello mga guys! Ayan pala, ipiplex ko lang sa inyo ang aking ginawa kanina na pedicure. Nag-pedicure ako kanina kay ma'am. At yan ang kanyang mga daliri sa mga paa. Tinanggalan ko lang naman siya ng maraming dry skin at malalaking mga cuticle. Ayan siya guys. O, diba? Napakadami niyang dry skin. O, pagandahin ko lang naman ng konti yung kanyang kuko. Hindi ko naman masyadong pabonggahin. Konti lang. Para naman pag nilagyan ko siya ng cutex ay maganda naman na tingnan yung kanyang mga daliri. Kasi, ayan nga, kasi nga pagka marami ng pag punong-puno na ng mga cuticles ay natatakpan na yung mga kuko. Kaya hindi na siya magandang tingnan. Pero kapag yan ay natanggalan na, ayan na, lumabas na yung mga kuko niya at nagmukha namang daliri na yung kanyang mga paa. At yan, malapit na akong matapos doon sa hinlalaki. O, kita nyo naman, napakalaki ng mga dry skin. Kaya, ayan guys, tatanggalan ko lang siya ng konting ingrown at hindi naman masyadong malaki. Kukunti lang at hindi kalakihan. Kaya yan, para naman pagka in-applyan natin ng cutex ay gandang-ganda talaga siya tingnan at malinis na siyang tingnan. Ayan pala yung kuko niya sa hinlalaki, eh, medyo may sira pala siya. Kaya aayusin ko na lang talaga. Dinala niya sa akin, ganyan na yung kuko niya. Siguro, hindi natin alam kung napaano yan kasi ayan o, bako-bako na talaga yung kuko ni ma'am. Kaya yan, ayusin ko na lang ng konti at na naman gumanda naman namang tingnan. O, di ba? Yan, tapos na guys. Lalagyan ko na ng cutex para naman maganda na siyang pagmasdan pag may cutex na. O yan, di tapos na. Ayan na. Matatapos na rin siya. At doon naman ako sa kabilang paa. Yan. O, di ba? Maganda na siyang tingnan. Nagmukha ng mga kuko yung kanyang mga daliri. O, di ba? Kumpara mo sa kaninang hindi pa nalinisan. O, yan. Dito naman ako sa kabila, guys. Ayan yung mga paa. Ayun naman yung mga daliri ni ma'am na hindi pa siya nalinisan. O, di ba?
Hindi na nakikita yung mga kuko kasi natakpan na sa mga maraming dry skin. Ngayon, pag natanggalan ko na yan ng mga cuticles, lalabas na yung mga kuko ni ma'am dyan at nagmumukha naman siya ng maganda na. Ayan. Tingnan niyo naman guys kung paano ko naman tanggalan ang mga daliri ng mga dry skin at ingrown. Pero hindi naman kalakihan ng mga ingrown ni ma'am dyan. Konti lang naman. Ang marami sa kanya ay mga dry skin at cuticle. O, di ba? Ayan, malapit na akong matapos.
Pwede na natin buksan pa.
Malapit nang matapos ang aking pedicure. At kapag natapos na yan, di malagyan na lahat ng cutex. Ang kulay pala ng cutex na napili ni ma'am ay avocado pala. Ayan. Ayan, malapit na talaga akong matapos. O, di ba? Ang lalaki ng mga cuticle. Ayan. Pagka kasi hindi yan natanggalan ng cuticles, guy, nangangati yung kanyang mga daliri. Kaya, yan. Pinapatanggalan talaga niya ng mga dry skin sa gilid. Hindi siya satisfied pagka hindi matanggalan. O, di ba? Sasabihin pa niya sa akin na meron pa, meron pa. O, yan. Tanggalan ko pa ulit. Di ba? O, yan. Malapit na talaga. Kaya, yan guys. Lalagyan ko na ng cutex. Para naman magpantay na yung kanyang mga daliri sa paa. Ganyan lang ako guys maglinis ng paa. Yan lang aking pedicure. Ganyan lang mag-pedicure. Saglit lang. Diba? Tapos na. Ayan guys. Thank you for watching. Ayan guys, tapos na ang ating pedicure. Thank you for watching guys. Maraming salamat.